Welcome to Sikat Story.
Ganito ang naging reaksyon ni Vice Ganda, matapos malaman na nakatanggap pala umano si Kim Chiu ng isang diamond ring mula kay Paulo Avelino. Nanliligaw na nga ba o isang promise ring lang muna ito? Gayunpaman big deal para sa lahat ng mga fans at malalapit na kaibigan ang pagkakaroon ng actress ng ganitong regalo mula kay Paulo. Halata naman na malagkit ang kanilang tinginan tuwing magkasama, obvious din na hindi nila minamadali sa kung anong meron sila, which is advantage naman dahil mas nakikilala nila ang isa't isa ng maigi. Mahirap kasi kung minamadali ang lahat nagkakaroon ng problema bandang huli, doon na tayo sa slowly but surely, diba? Ayon nga sa mga komento. Sobrang saya ko para sa kanila kaya sa poll hindi ako naniniwala sa mga negative na sinasabi ng iba. Alam kong sila na. Kitang-kita naman sa mga kilos at gawa dahil doon sobrang lalo akong na-addict sa inyo KimPau, more blessings pa, malayo pa ang lalakbayin ninyo na magkasama. Ayon pa sa isang komento, ang galing ginawa nila dito. Sweet couple sila talaga. Very respected ni Paulo, si Kim. He'll keep secretly talaga relationship nila. Kit halata na sa actions nila ayaw pero nila mag-amin. Basta happy ako sa kanila. I wish them the best. Basta pag KimPau ang topic trending agad yan sa lakas ba naman ng hatak nila sa taong bayan na hulog ang mga puso namin sa kanila. Ayon pa sa isang komento, naiiyak kami sa tuwa may pasingsing na Paulo ang manok namin, ang bilis ng galawan sa daming umaaligid kay Kim Chiu kailangan na ng assurance. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito?